Abiso para sa mga commuter ng Metro Rail Transit o MRT-3 para sa nalalapit na Semana Santa, narito ang schedule ng kanilang operasyon. Walang biyahe ang MRT-3 mula Holy Monday, April 15 hanggang sa April 21, Easter Sunday, at balik normal naman ang operasyon simula April 22 o Lunes. Sabi ng Transportation Department, ito ay para magbigay daan sa maintenance operations. Kausapin natin ngayon sa linya ng ating telepono si MRT Director for Operations Mike Capati. Magandang umaga sa inyo, sir.
Hi, good morning, Chari.
So yung Lunes Santo po, wala ng MRT pero may pasok pa po noon, ano, hanggang Wednesday ang marami sa ating mga kababayan. Paano po, may contingency plan ba kayo?
Actually, yun nga, first, humingi kami ng pasensya sa mananakay kasi nga, we have to conduct a more thorough Holy Week maintenance program kasi mas marami tayong mga dapat ayusin ngayon tulad ng rails natin. We have rail grinding, mga pagpalit ng mga ibang parte ng rails. So ang option natin ngayon is we're coordinating also with other line agency natin dun sa bus augmentation as one of the options para at least yung mga papasok pa ng Monday to Wednesday can be assisted through our bus augmentation, which we are currently exploring.
Ah, sapat po kaya yon? Mga ilang bus kaya ang kakailanganin?
Yun ang pag-uusapan namin kasi we have to check the availability of the bus din kasi di ba since Holy Week yan, may mga buses din na nagpa-fly outside of Metro Manila eh. So, i-coordinate namin yan and as soon as magkaroon kami ng concrete na information, we will advise the public.
But you're assuring that there will be
Yeah, regular naman po yung ating bus augmentation eh, especially during our peak hours sa umaga.
contingency. Oo. Kamusta po ba ang status ng mga train natin ngayon? Merong umusok kamakailan, ano? At hindi rin nailalabas pa hanggang ngayon yung budget na dapat pambayad sa Sumitomo dito sa ating taga-maintain dapat, ano? So ngayong Holy Week, Sumitomo po ba ang mag-aayos dyan?
Sa ngayon po, may problem pa tayo dun sa ating 2019 GAA, no? That's why delayed pa yung ating payment sa Sumitomo. However, ang Sumitomo naman po, with the trust and confidence sa atin, nag-advance na rin po sila ng procurement ng mga iba't ibang parteng kailangan natin sa preparation. So we are now in the transition until such time na mabayaran na sila ng down payment and fully mobilized na in the next few months ang Sumitomo. We are coordinating with them all our efforts right now. Nagpapadala rin sila ng representative nila so that hand in hand they can also check ano yung mga maintenance program, saka mga activities na ginagawa ng MRT 3 para once na nag-fully mobilized na sila, integrated na ho yung ating sistema.
Ano ang assessment ninyo dito sa health o kalusugan, no, kung matatawag, nitong ating mga train?
Yan trend po natin yan, alam naman ng lahat na talagang long overdue na yan sa ating general overhaul. No, every 8 years yan. Unfortunately, yung huling humawak ng ating provider ay hindi nagampanan yan. But continuous po ang bili natin ng mga spare parts, kaya po tumatakbo tayo ng average ng 15 on a weekday schedule natin.
Ginoong Mike Capati, ibig sabihin ba nito after ng Holy Week, mas maganda ang takbo ng MRT?
Pero yes, yun po yung ina-achieve natin tulad po na experience natin last year na bago tayo mag-Holy Week, bumaba tayo hanggang 7, no, na tren. Pero after the Holy Week, umabot tayo ng 18 na train na napapatakbo natin.
Okay.
So yun po yung kailangan natin gawin para po mas lalo natin mapaganda ang takbo ng MRT 3.
Maraming salamat po at good luck sa mga trabahong kailangan gawin sa ating mga train ngayong Holy Week. Director for Operations ng MRT, Mike Capati.